So, ang nangyayari is, yung piskal ang nagdidetermine. Dinidetermine ng piskal kung meron bang probable cause doon sa ano, do, bago bago sampahan ng kaso.
Mm.
Kung tama yung pagkakaintindi ko ah.
Correct. Piskal yan.
Kasi yan din ang ginawa ng ano eh.
Oo.
Yan din ang ginawa ng House Committee on Justice kay Sereno, di ba? Nag-probable cause hearing sila para malaman kung meron ba talagang basehan yung kaso laban kay ano, kay kay Chief Justice uh, Sereno.
Mm. Yun, yun yung hearing before the hearing. Titignan muna yung probable cause bago isampa yung kaso sa'yo.
Oo.
Oo.
Oh. Hindi na hearing, oh hearing, oh. Kasi paglilitis na, trial na eh, pag umakyat sa ano, pag umakyat sa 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 Senado, di ba, no?
Iba na yun ah. Pag trial na yun eh. Oo. Nakaranas ako ng ganyan, yung hearing na parang nagfi-fish ka ng ng ano, ng kung kung ito ba ay papatulan ng judge bago yung totoong trial.
Mm. Mm.
Ah, oo.
So ganon, ganon ang sistema natin, di ba, no? Pero nung unang panahon, wala nang ganon. Diretso na. <laughs> Ini-interview, ang galing nga eh, no sistema sa ilalim ng mga ng mga Espanyol.
Mm. Kasi
So, halimbawa, may krimen, no? Kaya mayroong kaso.
mm, mm.
Diretso na, i-interviewin lang. Tapos pagka ini-interview na ganun, uuhusgahan niya.
Oo.
No?
Di katulad ngayon, meron pang presentation of the ano, defense, presentation of the prosecution.
O kaya papansin mo, mm, abogado pa, ganun.
Oo, tapos yung mga witnesses, di ba? Oo.
Simple lang, simple lang yung sistema nila nung, nung unang panahon.
Pero dapat bang gawin natin ulit yung pagkasimple na yon?
Hindi na, hindi naman, hindi.
Hindi na mag-a-apply sa atin yon.
Hindi na, hindi na, hindi na. Pero ang sinasabi ko lang nga, ganun sila kasimple. So, mag, maglalagay ng su- summary eh. Ang, ang translation in, in English ay parang summary. So, magsa-summary yung ano, yung fiscal, tapos essentially yun.
Mm.
Kasi nga nagtitipid sila, wala na silang ano eh, kulang sa abogado, kulang sa mga opisyales. So, kumbaga yung fiscal, siya na rin yung judge eh.
Correct.
So, pagka dinesisyon na niya, doon na yon.
Mm.
No? Tapos, kapag ka mag-aapila ka, pag-aapila ka sa higher court, yung ano, yung summary na yon, yun yung ipapadala. Pagkatapos pasa-pasa lang yan. So, interesting.
Parang yung ngayon, yung mga Supreme Court, ah, pag pinasa mo yan by appeal, hindi not necessarily na maghi-hearing pa sila. Babasahin lang nila yan.
Hindi, actually, ang, ang Supreme Court kasi, kung tama yung pagkakaintindi ko, questions of law lang sila eh.
Hindi ba? Ay, dapat, oo, dapat mag-hearing. Oo.
Hindi sila questions of fact.
Sa appeals yan, sa appeals yan.
Sa ko, yung, yung court, hindi ba yung Supreme Court?
Court of Appeals.
Ang Supreme Court questions of law eh. Hindi sila nagko-question ng ano, ng, ng, ng fact. So, halimbawa, pag ang pag ang usapan ay tumanggap nga ba talaga ng ng bayad o hindi, hindi yan problema ng ano, hindi yan problema ng Supreme Court.
Murder. Ah. Correct, correct, correct.
Problema yan nung nung korte sa ibaba. Kung tama yung pagkakaintindi ko, ha.
Ah, ah, ah.
So, yon. So, ganun, simpleng-simple. In short, ang gusto nating sabihin, simpleng-simple ang ang sistema ng hustisya sa ilalim ng mga Espanyol. Now, in fairness, hindi naman nagrereklamo masyado ang mga Pilipino doon sa doon sa justice system per se.
Mm. Sa justice. Correct, correct. Mm.
Ang nireklamo nila, ang bibigat ng parusa.
Mm.
Kasi for example, ito nireklamo to ni ano ni Andres Bonifacio.
Ah. Ah.
Lumabas ito doon sa ang dapat mabatid ng mga Tagalog.
Dapat mabatid ng mga Tagalog. Mm.
Ang reklamo daw pag nag pagka dumadaing lang daw ang mga Pilipino, ang parusa at ang mga Tagalog, pag dumadaing daw, ang parusa daw pinapatapon kagad sa kung saan-saan yung mga ano.
Ay! Oo. Correct.
So yun yung reklamo nila.
Mm. Dumaing ng konti, kulata. Ibig sabihin, yung barrel ng baril ang, ang pinapatikim sa'yo.
Mm. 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 Mm.
Di ba? Meron kasing panahon na itong mga Guardia Civil Veterana, medyo arbitraryo silang masyado eh, no?
Mm.
Hindi nilang nila type yung mukha mo, pwede ka nilang saktan eh.
Mm.
At hindi mo sila pwedeng balikan. Yun yung problema doon.
Mm. Kasi wala namang human rights violations noong mga panahon na yon.
Walang ano yon, wala pang Human Rights Commission nun.
Oo.
Hello, ah, uh, ano no, Chairman Gascon, my friend, no?
Mm.
Sige.
Oh, sige. Oh, ta- <laughs> na, oh. Pagkatapos, siyempre, hindi pa naman bawal din dati yung ano, yung physical abuse sa mga ano.
Mm.
Kaya nga, alam nyo, papansinin nyo, maski nga ngayon, kinakarga pa yan eh, pasimple na lang, di ba, no? Ah, napaka-excessive nung ano.
<laughs> Ah, ah, totoo yan.
Hindi lang naman, hindi lang naman ngayon sa panahon ni Duterte yan. Kung hindi,
Hindi, mat- matagal na yan yung mga pulis, yung mga petty crime. Pag nahuli mo, oo.
yung pag hinuhuli ka, oo, medyo excessive yung ano.
At saka pag, pag pumunta sa presinto, hindi kasi, ganito yun ah.
Inihaharap pa kay Missus Missus, ito ba yung nag-snatch ng bag mo?
Oo.
Iyan nga, walang iya ka!
Oo. Pak, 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 oo.
Di ba?
Tapos meron pa yung kapag ayaw umamin, talagang bubugbugin.
Grabe. Mm.
Kasi yun lang yung paraan nila <laughs> para mapaamin.
Mm.
Which is bawal yan, ha?
Kaya,
Bawal yan. Pero nangyayari yan.
yan, sa, sa Noli Me Tangere nga, yan nga yung kapangyarihan ni Doña Consolacion.
Hmm.
Iba si Doña Consolacion kay Doña Victorina, di ba, no?
Ah, oo. Oo. Yung asawa ng Alferez, si Doña Consolacion.
Asawa ng Alferez. Si Doña Consolacion, marami siyang mga kaaway, or at least sa isipan niya, mga kaaway niya. Kasi yan yung mga, yan yung mga hindi siya tinrato ng tama.
Maayos.
Oo.
Hmm.
Hala, so ang ginagawa, pinapahuli niya sa ano niya. Pinapahuli niya sa asawa niya na Alferez for one reason or the other. Tapos pagpasok nun sa kulungan, binubugbog na nila, no?
Parang si Sisa, di ba? Inilatigo niya ng nilatigo, pinasayaw niya ng pinasayaw.
Mm. Mm.
Baila, baila, vamos magkanta ikaw, sabi niya.
Mm. Mm.
No?
So ano tawag nito? Yun, may mga ano, pero in mm, pero in fairness, hindi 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 ko alam kung ano ah, hindi ko alam kung kung factual yung yung presentation ni Rizal nung nung mga abuses committed.
Parang extrajudicial, ano? May sistema. Hmm.
Pero actually marami reklamo ng abuso laban sa ano eh, sa mga Guardia Civil, oo.
Sa mga Guardia Civil, oh, Guardia Civil.
Pero mm, pero iba kasi yung Guardia Civil kasi mga pulis yan eh, di ba no?
Matindi Guardia Civil. Tsaka recent invention ng mga Kastila yan.
Iba i- uh, iba sa usapin ng ano ng korte, no?
Mga eighteen forties yan, no? eighteen fifties. Ah.
So in general, ang alam ko na reklamo sa mga desisyon ng korte, reklamo doon sa ano sa Gomburza, di ba? Kasi sabi ni Rizal, nagkaroon daw ng mystery and shadows yung yung trial.
Oh, yan. May mga nagareglo. Oo.
Mm. Tapos yung yung testigo na si Saldua ay tinorture para para tumistigo laban kay ano, na actually kawawang Saldua kasi after niya tumistigo doon sa tatlong pare, binitay din.
Ha! Siya pa yung unang binitay.
Oo, oh, binitay din. <laughs> So may mga ano, may mga ganyang klase ng ano, may mga ganyang klase ng ng issues.
<laughs> Bagay sa'yo. Hmm.
Pero in general, ah, in general, in general, parang pakiramdam ko happy ang ano, ang mga taong bayan sa sa judicial system sa ilalim ng ng by judicial system ang sinasabi natin yung korte.
Ah. Hindi yung gobyerno in general.
Hindi kasama yung hindi kasama yung mga pulis kasi hindi sila happy sa pulis eh.
Oo. Correct, correct. Oo.
Pero happy sila sa korte, no? Sa mga sa mga desisyon ng ng korte, no? Or siguro kaya din walang magrereklamo kasi hindi sila umaakyat sa korte dahil mahal ang gastos. Nasa Noli Me Tangere din yan eh, no?
Oo.
Na na mahal ang ano, na mahal ang gastos para ka kumuha ng ano, ng
Hindi. Hmm. Tsaka, siguro kung ganun na, at Indio ka rin lang at dehado ka, hindi ka rin masyad, hindi ka, kasi wala kang abogado eh.
hindi ka rin oo.
Naalala niyo yung nangyari kay Hermano Pule, di ba?
Oo.
Tatlo na yung abogado niya na binigay ng ni Don Domingo Rojas para ma-legalize yung kofradia.
Oo.
Pero wala pa din nangyari.
Wala pa rin nangyari.
Same with, naalala mo yung tatlong beses siyang ano?
Wala nga nangyari, wala nga nangyari kasi napaka-arbitrary nga ng decisions ng korte. Kung yung korte nakakapag-decide siya batay sa kung anong gusto niyang desisyon, no?
Hmm. Di ba? Whim. By whim.
Kasi walang batas eh. Walang batas eh.
Tatlong tatlong beses na si Rizal ay nilatigo nung, nung kapitan ng Guardia Civil, di ba?
Mm.
Ano yung nangyari? Pumunta siya sa Malacanang, di rin siya pinakinggan.
Mm.
Di ba? So, yun, yung mga ganyan. No?
So may mga ganon. So yun yung konteksto ng ano, ng mga ng judicial system niya na sinubukan na ayusin ng mga Amerikano, di ba, no?
Hmm.
Kasi ang pinaka-importante sa lahat, yung pagko-codify ng mga batas para mabawasan yung yung ano, yung
Pagdating nila. Yung pagiging arbitraryo o yung pag sinabing arbitrary in simple words, yung ah, kung ano-ano na lang.
oo.
'Di ba? Halimbawa, sa La Salle, hindi ka basta-basta matatanggal dito kasi may faculty manual eh.
Oo.
Di katulad doon sa isang universidad na alam ko na nagtatanggal ng nagtatanggal ng well, arbitraryo kayo.
Wag ganun. Wag ganun, wag na wag, wag, wag na maglabas ng sama ng loob. Pal, palampasin.
Arbitraryo kayo. Sa totoo lang.
Pala, tama na.
Panahon kayo ng Kastila. Sa totoo lang. Sa totoo lang. Ayus-ayusin niyo yung mga codes niyo. Walang, pa, walang karapatan ang mga junior faculty na hindi tenured.
Kanina lang rumireksona ka sa Oidor, ngayon galit ka na.
Eh, hindi.
<laughs> Kasi biktima ka.
Oo.
<laughs> Biktima ka ng kawalan ng hustisya.
Inaamin ko naman yan. Wala namang, wala namang ano yan eh.
Uh, anyways.
Yung ang isang pinadalhan ko ng sulat, Justice, Associate Justice na ngayon eh.
Uh,
Oo. Yung maliit ang boses.
oo nga, kilala ko kung sino. Siyempre, alam ko na yan.
Sige, tuloy natin.
<laughs>